Bubuksan na ng Bureau of Customs ang ilang mga ni-raid na at ipinasara mga warehouses ng bigas sa Bulacan. Maganda balita yan, Randy. Kaya, tingin mo. Kadami niya, no? Ito po'y pinaghinalaang mga scammer. Hoarder. Wala pinagkaiba sa scammer ito mga ito eh. Wala pinagkaiba sa mga magnanakaw. Ang mahal-mahal ang presyo ng bigas. Ay, dapat yan i-confiscate na ng Bureau of Customs. Ibenta yan ng mura para makabili tayo ng murang bigas sa merkado. Tama ho ba? Attorney Jet Maronilla, Assistant Commissioner ng Bureau of Customs. Attorney Jet, magandang umaga. Sa ngalan ni Congressman Erwin Tulfo. This is Aljo Bendijo. Attorney, good morning.
Sir Aljo, good morning po at good morning sa lahat na nanonood at nakikinig sa program, sir.
Ta- Tama ho ba, sir, no? Uh, gusto namin makabili ng murang bigas. Opo, uh, sa merkado. Ngayon po, ano pong gagawin natin? Bubuksan na natin, sir, no? Ano, ano bang detalye nito, sir? Para mabuksan natin yan, yung mga bigas na yan, at uh, maibenta ng uh, mura yan. Pwede natin ipa-auction yan at uh, makabili tayo ng mas murang bigas sa merkado, attorney?
Opo, uh, kung hindi po sila makapagpresenta, no, ng, uh, una-una bubuksan naman po natin yung mga bodega nila.
Yun.
Pero yung iba pong produkto nila na hindi pa makapagpresenta ng uh, kaukulang uh, dokumento na imported, ay hindi muna po nila, kumbaga i-hold muna ho namin at kung talaga hindi makapagpresenta yan, ay isi-seize ho natin yan at uh, i-donate ho natin para ma ma-ibenta na.
Oh. Ah, i-donate. Okay.
Pero naman, pero uh, mukha naman po dun sa consultation yesterday, no, uh, nakapagpresenta naman po karamihan ng mga papeles nila.
Oh.
At uh, nakapag-pinpoint din po, no, nung kung sino talaga yung responsable dito sa, at least at their end, no, ng mga may-ari po ng warehouses. Ang maganda po doon, uh, meron din pong napagkasunduan na baka maaring uh, makatulong sila sa pagbebenta ng itong bigas sa pamamagitan po ng pagsusupply ng mga rollout stores natin. Uh, yun po yung maganda doon at direkta na po yun, no? So parang para magsusuporta ho din sila sa Kadiwa program natin, yung mga Kadiwa stores natin. Uh, at the same time,
Magkano naman po per kilo, magkano naman po per kilo niyan? Baka mamaya niyan, okay, may kumpleto silang dokumento, baka ibenta naman <laughs> nila ng mahal, attorney.
uh, yan ho ang magiging resulta ng kanilang pakikipag-usap ngayon with the Department of Agriculture.
Okay, okay.
Kasi may data ho si Secretary Laurel, kami naman po may data din at nagko-coordinate kami mabuti ng D A.
Oo.
Kinakailangan po umakma doon yung kanilang mga presyo. Kasi yun naman po ang goal natin dito. No? Hindi naman po natin sila pinagbabawalan, sir, na magnegosyo at uh, kumita.
Oh. Tama.
Huwag naman po lang yung labis-labis at uh, uh, kawawa na yung ating mga kababayan at natitaken advantage of na po.
Hmm. So, hindi pa ito matatawag na mga smuggled na bigas. Tama ho ba?
Suspected po ba lang yan, no? Uh, as of now, opo, opo, ay may oportunidad pa po sila magpresenta ng kanilang uh,
Suspected pa lang ito. Ang tagal naman ho. Ang, ganun ba talaga? Ganun ba katagal ang proseso niyan? Documentation, attorney?
y- yun po kasi yung nasa saad sa batas, sir, no? Pero nangako naman po sila, no, na ipoproduce nila agad-agad yung kanilang uh, mga, dokum- mga dokumento.
Ah, okay.
Kaya nga po, uh, based on good faith, eh, hinahayaan natin na ano, na mabuksan muna sila.
Hmm. Hindi kaya napalitan nila ng ano yan, sir? Nung, alam mo na, mga durog-durog na bigas.
<laughs> Nandun po yung mga tao natin at uh, naka, nakabantay po.
<laughs> Ay, gano'n ba? <laughs> Nakabantay.
Opo, hindi po natin pababayaan yan.
So magandang, magandang klase bigas ito. Magandang klase.
Opo, magandang klase bigas po to, sir.
Gaano po kadami ito, attorney? Ang dami na ito. Oh, ito ba yung video?
Opo, uh, umaabot po sa two hundred fifty thousand sacks
two hundred fifty.
ng bigas po, no?
Magkano?
Nagkakahalaga po ng uh, mahigit uh, six hundred sixty million pesos.
six hundred sixty million pesos. Naku, napakalaking tulong yan, ha? Sa kampanya ng pamahalaan para makabili tayo ng murang bigas at ang kampanya din ng uh, Marcos Junior Administration laban sa smuggling and hoarding ng agri-products. Tama ho ba, Attorney Jet?
Tama po. Uh, ito po ay, ay, ay uh, all government effort po, no? Uh, para po tingnan itong uh, patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas na sa pagsasaliksik po ng iba't ibang ahensya ng gobyerno natin, katulong na rin po ng ating Kongreso, eh mukhang hindi po justified based dun sa mga pagko-compute namin ng mga cost ng uh, importers natin, wholesalers natin, especially ng mga retailers natin. Kumbaga po, dun pa lang sa unang ilang hearing ng Quinta Committee, na-establish po yata na mukhang talagang may kumikita dito sa na sobra-sobra, na to the detriment ho, no, ng ating mga kababayan na talagang uh, na, nahihirapang bumili ng murang bigas ngayon.
Ano ba time frame ninyo, uh, Attorney Jet, na makumpleto ang documentation at uh, para po yan ay mailabas na? Ah, ah. Yung mga bigas na yan.
Eh sana ho makapag sana ho makapag-produce sila hanggang bukas, no. Madali lang naman pong kumuha niyan.
Hanggang bukas. Oo.
Oo, no. So nagfa-follow up po kami sa kanila.
Wala nang deadline.
Uh, otherwise, so habang habang tumatagal yan, nagdududa kami.
Oo.
Kasi napakadali. Kung legal ho yan at nasa kanila yung papel niyan, eh madali naman hong uh, halungkatin at uh, ipas.
Wala ho kayong deadline na isinet para mapuwersa ito mga to.
May sinet po kami yung official po, uh, fifteen days, sir, no? But again, uh, informal deadline namin, sana ma-produce po yan na uh, kung hindi ho kaya bukas, early next week.
Next week.
Opo.
Okay, si Attorney Jet, tawagan ka namin ulit, ha? Thank you po.
Sige po, sir. Opo.
Merry Christmas po. Okay. Attorney Jet, uh, Vincent Jet Maronilla, Assistant Commissioner ng Customs uh, Bureau.